Hindi kawawa ang mga batang inuutusan sa gawaing bahay. Mas kawawa sila na kapag lumaki sila ng mga simpleng bagay ay hindi nila alam. Hindi lang naman pangnanay ang gawaing bahay, kasi ito ay gawain ng kahit na sino at basic na dapat na alam ng tao. Pero sa loob ng bahay, mahalaga na lahat ng miyembro ng pamilya ay nagtutulungan. Mas mainam na maaga pa lang ay natuturuan na natin sila ng mga simpleng gawain. Kasi pag hindi natin ito itinuro sa kanila, baka totoo nga yung mga kasabihan nating mga nanay na magiging kawawa ang mga bata kapag tayo ay nawala. Totoo lang, hindi naman malabong mangyari talaga yun. Pero kung naturuan natin sila ng mas maaga na matuto silang gumawa at magkusa kahit na hindi inuutusan. Kailangan talaga matutunan ng mga anak natin kahit basic life skills man lang. Dahil hindi naman habang buhay nandyan tayo para alalayan sila. At bilang mga magulang, hindi naman natin sila inuutusan para maging kawawa. Ito ay matinding pundasyon na dadalhin nila hanggang sa kanilang paglaki. Huwag nating hayaan na lumaki yung mga anak natin na wala man lang alam gawin sa loob ng bahay. Huwag natin silang sanayin na iaasa nila ang bawat galaw nila sa ibang tao. Lagi lang nating isipin na hindi kawawa ang mga batang inuutusan. Sa totoo lang, maswerte nga yung mga batang iyan dahil pinapamulat lang natin sa kanila ang tamang pagdidisiplina. Natural lang din naman na mabagal at mag